Ah, ito na po yung huli namin mga kababayan. Ayan o, molmol. Merong solid. At sa ilalim ay mungit. I-deliver natin ito mga kabayan. Kasi meron na nag-order. Ito na mga kababayan, kikiluhin natin to para po ay i-deliver natin sa ano. Kasi meron nating kumuha mga kabayan. Masarap ito mga kabayan, yung hinok. Prito. Saka merong mulmol mga kabayan. Maganda to ano ng ano, may sauce lang nilalagay, no?
Litsi.
Ha?
Litsi.
Mm. Hinok. Hinok. Wala to ganyan nagkampad. Sila tito kay Ilonggo na dito eh. Eh, may harap pa ano.
Hindi, wala man tugor klase si Miguel. Hindi, wala man naghihiyong mga estudyante.
Ay, tubig.
Hindi. Ari mo ikaw na. Karon. Karon ba karon?
Ah, parang.
Mag, para mo pa ng tubig. Yan pa. Ito lang. Ha?
Pila ni kilo eh? Tatlo ni ka kilo nga ano mo. Nahinok mo.
Pang-deliver na hindi magaling na.
Oh, deliver nita. Ano eh? May order na.
Abot na sila da?
Ha?
Abot na sila?
Oo, ito pakampad.
Kita ang hinok ba?
May molmol na. Ay, ara oh.
Ara. Ara.
Asus ara oh.
So, mga kabayan, marami talagang nag-order.
Eh.
Kaya free delivery ito mga kabayan. Free delivery, door to door. Saan ka pa niyan? Mura pa.
Ano to si uh, Richel?
Hmm. Ito mga mungit po mga kabayan, no?
Awas lang awas lang klase.
At meron pang second batch mga kabayan, uh, ano, mga ganting yun mga kabayan.
Pulahan. <laughs>
Ganting saka solid. Uh, ito kagabi, ang kinuha namin molmol, saka mungit, at saka sul ano, solid.
Hmm.
Kabidyo di ay ni. <laughs> Dali ka punga muta.
<laughs>
<laughs> Tao kita guro ay oh. <laughs>
Oh, saan ka pa sini? Chinta, ang mungit oh. Pero sulit na, ang dami. Ang daming isang kilo oh. Ito yung mga mungit dito sa Bulatan mga kabayan. Ah, uh, kahit maliit siya pero ang taba mga kabayan.
Damot din mungit.
Ah, dasik lang yung mungit. May ano pa to, may paaman nga one gramo mga kabayan. Saan ka pa?
Isda isda ang kan. Ano? Imo ano may order naman to ganting.
walo kilo.
Wala kilo.
Mm. Sulit tatlo. Ba't makakaya ba to tatlo ang ano sulit nila?
Lolo mong mungit masarap to pakasin. <laughs>
Sarap to.